Ilusot mo ang daliri mo challenge. Hali. Gusto mo, kay kailangan kita ka. Sige rito. Game. Ba yan? Kasi nga. Okay. Kailangan nakamask ka. Hindi kita yung ano. Sa'yo, lagi na nakatakip eh. Again. Ready? Kailangan nakamask. Ang mask na to ay galing pa sa grupo ng aking asawa. 213 mask. Yan. Nakakita ka. Teka. Oh. Lusot. Oh, nakalusot na. Ay, puta. <laughs> Wala pa nga eh. <laughs> Wala pa. Again. Lusot ka nga. Ba, hindi kita. Baka naman naninilip ka. Huwag kang mandaya. Okay, lusot mo ulit. Yung maliit na lang ilusot mo. Okay, nalulusot. Okay. O, kailangan ilulusot mo na yung daliri mo dito sa bote. Kapag nalusot mo, bibigyan kita ng ano, ng load ha, 10 load. Okay. Teka naman, ito naman, ipakilala mo naman. <laughs> Okay, lulusot mo ha. Okay, game. Dahan-dahanin mo lang. Ilulusot mo ha. Okay. Dahan-dahan, isudsod mo yung kamay mo, dahan-dahan. Got, baka hindi mo mabuksan. <laughs> Okay, game. <laughs> Okay, game. Pag nalusot mo, bibigyan kita ng 10 load. 10 pisong load. Instant, agad-agad. Okay, game.
Kaya mo nga ako doon.
1, 2, 3, go. Ituwid mo yan! Okay, 1, 2, 3, go. Dahan-dahan. Tusok mo. Dahan-dahan mo itusok, bobo. Bilis! Okay, malapit na. Okay. Ang Barbie? Ano, tumatawang walang boses? Hayop na to.
Bilisan mo na. Dali. Pag nalusot mo, may load ka sa akin. Hindi nalusot ni <laughs> Daisy, walang load. Isa mo. Ito na mga kapatid ko isa. Okay. Kailangan malulusot mo yung daliri mo dito. Pag nalusot mo, may bigyan kita ng load. Okay, game. Kailangan nakapiring kasi. Yan. Ilan to?
Dalawa.
Oh, ano yun? Nakita mo?
Tanga, hindi ko nakita.
<laughs> Ulit. Ulit.
Baliw naman.
Ulit.
Nakasarado na nga yan eh. Eh, yung bunganga ko na takpan mo. <laughs>
Ilan to?
Tatlo?
Oh, tingnan mo. Alam na alam. <laughs> Ulitin mo. Aray, hindi na. Oh, ulit, ulit.
Hindi ko nga ate makita sa loob eh.
Ilan to?
Promise, hindi ko nakikita.
Ilan?
Lima?
Oo, <laughs> ilan? Ilan to? Ulit, oh, ilan to?
Anim.
Oh, mali, mali. Okay, game. Kapag nalusot mo dito yung daliri mo sa may bote, may 10 pisong load ka sa akin na. Ay, sorry. May 10 pisong load ka sa akin na. Okay, game.
Game na.
Dandahanin mo. Dandahanin mo ilulusot, bobo.
Saan ba?
Teka. Dandahan, ituwid mo.
Oo.
Okay, game. Dandahan. <laughs> Teka. Okay, game, game. Okay, game. Dandahan, ha. Yan, dyan. Dandahan. Ito ka, marap ka rito sa may camera, hindi ka nakikita eh. Ayos. Okay, game. Dahan-dahan, ha. Dahan-dahan. O, tuwid. Diretso lang. Teka, diretso lang. Okay, game. Pasok. Yan.
Aray! Aray!
Gago!